The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Okay, may nagtanong po sa atin, paano daw po i-handle ang isang kaopisina na mahirap pakisamahan? Ayan, kung nakikinig ang mga taga-PhilHealth, para sa inyo po ito sakto. Ayan. <laughs> Sino po sa inyo makaka-relate? Yung may kaopisina ka bang feeling mo yung talagang pinanganak para asarin ka? Alam, parang pinadala talaga ni SATANAS to. Alam mo, yung tipong ganon. Yung tipong lagi naghahanap na mapipintas sa'yo, naiinggit sa promosyon mo, sip-sip sa boss niyo, inaari yung idea mo, kahit ikaw nakaisip, alam mo yon, chinichismis ka sa ibang kaopisina. Minsan nahahawa ka na nga sa galawan niya, di ba? Eh kaso may takot ka sa Diyos. Ano ngayon ang gagawin natin? Kasi ayaw mo laruin yung laro niya, kaya ka siguro nagtanong ngayon. Sabi sa Colosas 3:13, magpasensyahan kayo sa isa't isa at magpatawaran kayo kung may hinanakit kayo kanino man, dahil pinatawad din kayo ng Panginoon. Himayin ko lang saglit, Brad Ted at Cha, magpasensyahan daw po tayo. Kumbaga, unawain at intindihin daw po natin yung kaempleyado natin. Kaya step number 1, pag may ganyan kang kaopisina, ipagdasal mo. Pray for them. Huwag mamatay. Hindi yon, hindi yon. I-bless mo sila through prayer. Di ba sabi sa Bible, I say to you, love your enemies. So, yung pong gawin natin. Simulan mo lang. Lord, I pray itong kaopisina ko na to. Baka nabubulagan siya sa kanyang mga kilos, blah, blah, blah. Pray for them. Number 2, examine mo rin yung sarili mo. Suriin mo din. Baka naman may mga kilos ka at ugali na nakakadagdag dun sa hidwaan. Ano? Isipin mo rin, ano? Baka naman ikaw din, nung umirap siya, inirapan mo rin. So, baka nakakagatong ka sa kanyang mali at pangit na pakikitungo. Number 3, show kindness and respect. Pakitunguan daw po natin yung ating katrabaho ng may kabutihan kahit feeling mo hindi niya deserved. Ang simple magawa ng kabutihan po, tulad ng batiin mo lang sa umaga. Maging handa ka lang makinig sa kanya. May kaibigan ako, yung boss niya talagang sakit sa ulo. Pag inutusan siyang bumili ng kape, sinusulatan niya ng Bible verse na maiksi lang. At lastly po, ito na, no? Pagkatapos natin na ipagdasal, in-examine mo yung sarili mo, gagawan mo ng show kindness and respect. Panghuli po, kung talagang hindi mo na kaya at sasabog ka, alalahanin mo magpatawad. Forgive them, sinabi ron sa verse natin. Dahil tayo po mismo ay tumanggap din ng kapatawaran ng Diyos. Kaya pag sasabog ka na, mapupundi ka na, sabi sa Colosas 3:13, magpasensyahan kayo sa isa't isa at magpatawaran kayo kung may hinanakit kayo kanino man dahil pinatawad din kayo ng Panginoon. I hope nakatulong po sa inyo itong short exhortation ko. Kung meron kang kaopisina, tao na mahirap pakisamahan, yan lang po ang ating gawin and I'm sure mas gaganda ang resulta ng inyong trabaho. Salamat, Panginoon, sa inyong salita na kailangan kami magpasensyahan, magpatawaran, unawain dahil kami, Lord, inunawa mo, pinagpasensyahan mo at Pinatawad mo. So Lord, kung kami ay recipient, kami nakatanggap ng ganong treatment, dapat din, Lord, kaming mag-extend ng ganong treatment. Dahil kami mas nakakaunawa ng kapatawaran na binigay mo, dapat, Lord, kami matutong umunawa sa mga kaempleyadong ganito. I'm sure, Lord, may mga nakikinig ngayon na hindi akma sa kanila, ganito, ganyan. May mga legal ways naman, Lord, na dapat din na sundin kung lumampas na talaga sa maling mga gawa. But Lord, nevertheless, yung mga pagpapatawad, pagpapasensya ay dapat maging lifestyle namin bilang kaempleyado. Salamat, Lord, sa iyong salita. Pagpalain yung mga nagtatrabaho ngayon at nakikinig in Jesus' name.
Daily Brad Devotions.
Amen.
Today's reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.